Guys, panoorin niyo to guys, grabe. Hindi ako makapaniwala sa nakita ako guys. Ito guys, habang naglalakad kasi ako guys. Ayan. Tumawid pala ako dito guys. Tumawid ako dito guys. Ayan o, muntikan pa ako guys, ano. Ayan. Tawid ako dyan guys. Ayan. Kasi gusto kong pumunta doon guys sa unahan. Ayan o. Grabe guys. Ang lupit talaga guys ng nangyari guys. Di ako makapaniwala guys. Oo. Tingnan, hintayin nyo lang guys. Huwag nyo akong hintayin ano guys ah. Nainis na ba kayo guys? Wala pa yan guys, hintayin nyo lang, grabe. Tingnan nyo pagkaganyan ko dyan guys, banda guys oh. Diyan maraming tao guys, dumadaan ano. Hintay-hintayin nyo lang guys, grabe ang lupit guys. Ayan oh. Buti na lang nakapunta na ako dito banda guys. Tignan nyo guys ah. Kung anong mangyayari guys. Antayin mo yung nakakulay puti na lalaki guys. Hintayin nyo yan. Yung papunta rito ah. Tingnan nyo ah. Pagkalampas niya dyan guys. Tingnan nyo ah, pagkalampas niya. Ayun guys, grabe. Oh, kita nyo ba yun?